Good morning, good morning, good morning everyone. Ayan, Saturday, Saturday na po at napaka-busy po ng bawat isa. May naglalaba. Ako naman ay dito nakakonsentrate sa aking malunggay. Ayan, mga kaibigan, oh, ang ganda-ganda ng pagkatuyo ng ating malunggay. Siyempre pa, meron pa po tayong naka, ano doon, nakahang. Marami po tayong lulutuin ngayon. Bakit ganito ang kulay nito? Alam niyo po, mga kaibigan, ano, kasi ito po ay nalagas agad sa kanyang ano, hindi po naihang agad. Kumbaga ay nakailang oras po na nasa lagayan. So, natanggal po yung mga dahon sa tangkay. Ayan, kaya nga po pinagpipilian natin ng mga tangkay nung nakaraan. Tapos, ang lalaki po nito, ang lalaki po ng dahon ng malunggay na to. Ayan, oh. Pero natuyo na po siya. Ayan na. Tapos ito naman, maganda po ang pagkahang nito. Hindi po natanggal sa kanyang tangkay. Tinanggal ko lang po ito nung tuyong-tuyo na, very crunchy na po ito. Ayan po. Pero pareho lang po yan. Kaya mga kaibigan, ako po ay gagawa uli ngayong umaga. Marami po tayong order. Busy-busy ang iyong Nanay Relly. Pero salamat, salamat sa ating Panginoon kasi marami pong malunggay na dumarating sa akin dito at lahat po yan ay regalo nila sa akin. Siyempre pa, ako naman po ay magbibigay ng malunggay tea sa kanila kahit ayaw man nila at sa gusto. Gusto nilang bayaran yung binibigay kong malunggay tea kasi sabi nila, "Uy, nag-effort ka dyan." Nag-ano, eh, nag-effort din naman kayo magdala ng malunggay sa akin. O, di po ba? At alam niyo, mga kaibigan, na nagdadala sa akin ng malunggay, sila po yung mga silent millionaire dito po sa Palau. Ayan, napakabuti ng ating Diyos kasi kung sino pa yung mga taong may kaya sa buhay, sila pa yung nakakaunawa. <laughs> Aking ginagawa at tawang-tawa sila. Masayang masaya sila kapag binibigyan ko ng malunggay. Yan, yung ready to drink na. Isawsaw na lang sa mainit na tubig o kaya ilaga. Pag dalawang tao ang inom ng malunggay tea, lagyan niyo po ng dalawang basong tubig, ilaga niyo po ng 5 minutes, tapos paghatian niyo na po ang sabaw. Yan. So yun, mga kaibigan, tayo po ay busy-busy na naman ngayong umaga. Sana po ay okay lang kayo dyan. Ayan, parang nagtitinda naman po sa bangkita ng isda ang inyong Nanay Relly. Maingay na naman. Pero ang sinasabi ko lang po talaga, ang kalusugan ay isa pong kayamanan. Kaya uminom, uminom, uminom po kayo ng malunggay tea. Mas masarap po ang malunggay tea pala ang lasa. Mas gustong-gusto po ng mga clients ko yung lasa ng malunggay tea kaysa doon po sa sariwa. Ano po. At saka meron palang malunggay tea na maanghang-anghang o malunggay leaves na maanghang-anghang at meron ding medyo mapait-pait. Pero ito pong ating malunggay tea, ang sarap po ng lasa nito. Wala pong anghang, walang pait. Talaga pong kakaiba po itong malunggay na binigay ni Lord sa atin dito sa Calamba City. Ayan, mga kaibigan, meron pa palang konting ano, oh.
Mga tangkay-tangkay, tanggalin pa rin natin yan. At salamat sa Panginoon talaga kasi grabe po si Lord. Pag dumating po yung malunggay dito sa bahay, eh, umaapaw. At salamat nga po talaga sa Panginoon, sa ating mga clients na pabalik-balik, paulit-ulit na bumibili ng ating malunggay tea. Alam niyo po kung anong sabi nila, ito kasi ay gulay, maliban sa nakakatulong sa problema ng katawan, ito ay healthy, ito ay malusog dahil ito ay malunggay. Marami pong benepisyo ito. Ayan. So, yun lang, mga kaibigan, dyan lang po kayo at dito rin <laughs> naman po ang inyong Nanay Relly. Ayan. Teka pala, mayroon akong sasabihin. Ayan. Bibisayain ko muna ha, sa mga taga-isla. Ayan. Abaw, madamo gid nga salamat. Ayan, kay Mate Amor Ramilo. Ayan, maliwanag gid ang iya pag-explain nga ang kagang gali hay gadagko nga pareho ning kuray, kag ang agama hay wa iya gadagko. Pero ang kagang ara man sa tubig ga-istar. So, yun. Ibig sabihin, ang kagang kag ang agama hay bukon pareho. Ang agama ay agama at ang kagang ay kagang. O, di po ba? <laughs> Maraming salamat, Mate Amor Ramilo, sa matindi at magandang explanation. Abaw, maayo ka pa. Kay kilala mo ang kagang. Ilam ako, kung nakakita ko kagang, baga wa gid ako kadumdom. Pero atong imo istorya nga nagapamuol kita agama sa suba ng Cambajaw. Yes, na-experience namin yan. Abaw, nga kadamo ng agama, pero gadagan ako, abaw. Gapangagat man gali ang agama. Sus, Diyos ko po. Kahadlok man ang agama, di ba? So, yun lang, mga kaibigan. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon, meron po tayong bagong topic dyan sa aking Facebook. Ang kurukutok kuno, ang unga hay bitik. Ibig sabihin, nanay ng bitik ang kurukutok. Ay, ilam pa sa akong kaergo, sa akong kaergo, sa Messenger. Hoy! Ilam sa imo, bahala ka sa imo kurukutok, bahala ka sa imo bitik. Basta ako, bahala din ako sa aking malunggay tea. Ayan, sa gustong sumagot, kung talagang anak ng kurukutok ang bitik, ay bahala na po kayo. <laughs> Basta ang alam ko yung kurukutok, binibingwit ko yun sa silong ng aming bahay nung araw nung kami mga bata pa. Tapos ang bitik, iba naman po yun. O, di po ba? So, yun. Isa pong magandang araw muli sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Smile lang po tayo, tawa lang po tayo kahit anong sitwasyon ng buhay. Ano po? Siyempre, bago ko po i-end itong aking, tawag dito, video, higit sa lahat, unahin po natin ang ating Panginoon dahil siya po ang nagbibigay ng kalakasan, ng buhay at hininga sa bawat araw. Siya po ang gumigising sa atin tuwing umaga. Kaya praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, sa inyong gabay sa buhay ni Nanay Relly at sa lahat ng mga Kapatid kay Kristo at sa lahat ng mga anak ng Diyos. Ayan, purihin po ang Panginoon at sa Kanya ko po muli inaalay ang pinakamataas na papuri at pasalamat sa pangalan po ng ating Panginoong Hesus. Amen. God bless us all po. Bye!